Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay color red and color white. Ang kahulugan ng mga kulay, ang red at white ay sumasalamin sa matatag na damdamin at kalinisan ng intensyon. Gamitin ito upang ayusin ang mga hindi pagkakaunawaan sa pag-ibig. Mga masuswerteng numero ay number 4, number 10, number 23. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga bilang na ito ay nagsasabi ng pagbuo ng matibay na pundasyon sa relasyon at paglapit sa emosyonal na katatagan. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay color dirty white and color orange. Ang kahulugan ng mga kulay, ang dirty white at orange, ay nagpapahiwatig ng mainit na enerhiya at pagpapahalaga sa sarili. Angkop ito para sa pakikitungo sa trabaho at kolektibong layunin. Mga masuswerteng numero ay number 23, number 16, number 25. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagsasabi ng panibagong simula, tamang pakikitungo sa kapwa, at unti-unting tagumpay sa career. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay color blue and color silver. Ang kahulugan ng mga kulay, ang blue at silver, ay simbolo ng malalim na pag-iisip at malinaw na komunikasyon. Gamitin ito upang gumawa ng mahahalagang desisyon. Mga masuswerteng numero ay number 7, number 12, number 30. Ang kahulugan ng mga numero, ito'y paalala na makinig ka sa iyong intuition habang gumagamit ng lohikal na pag-iisip para sa mga pinansyal o personal na desisyon. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay color pink and color light blue. Ang kahulugan ng mga kulay, ang pink at light blue, ay nagpapakita ng emosyonal na kalinawan at pagmamahal sa sarili. Mainam ito para sa pag-aalaga ng sariling kalusugan. Mga masuswerteng numero ay number 20, number 11, number 19. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay paalala na unahin ang kapakanan ng iyong katawan at puso, isang araw ng pagpapahinga at paghihilom.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay color gold and color brown. Ang kahulugan ng mga kulay, ang gold at brown, ay nagsasaad ng pagiging matatag habang nananatiling makapangyarihan, gamitin ito para sa pangunguna at pagpapasya sa trabaho. Mga masuswerteng numero ay number 8, number 14, number 22. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga bilang na ito ay nagsusulong ng disiplina, pangmatagalang tagumpay, at kakayahang manguna sa maayos na paraan. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay color olive green and color gray. Ang kahulugan ng mga kulay, olive green at gray, ay nagpapahiwatig ng katalinuhan sa pera at pagiging praktikal, gamitin ito sa pagpaplano ng gastusin at pag-iimpok. Mga masuswerteng numero ay number 10, number 15, number 28. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagsasabi ng maayos na daloy ng pera, pagbabantay sa budget, at oportunidad para sa pangmatagalang kita. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay color pink and color peach. Ang kahulugan ng mga kulay, ang pink at peach, ay nagpapahiwatig ng harmonya sa paligid at kasayahan sa simpleng bagay, mainam itong gamitin sa pakikitungo sa pamilya o kaibigan. Mga masuswerteng numero ay number 23, number 9, number 21. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga bilang na ito ay nagpapakita ng masayang ugnayan, koneksyon sa mga mahal sa buhay, at pagkakaroon ng positibong enerhiya sa bahay. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay color black and color red. Ang kahulugan ng mga kulay, ang black at red ay nagsasaad ng matinding damdamin at malalim na koneksyon, gamitin ito upang alamin ang tunay mong nararamdaman sa isang relasyon. Mga masuswerteng numero ay number 5, number 18, number 26. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numero ay nagsasabi ng pagbabagong emosyonal, pagkilala sa sarili, at pagharap sa katotohanan sa pag-ibig.
Sagittarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay color yellow and color white. Ang kahulugan ng mga kulay, yellow at white, ay sumisimbolo ng liwanag, katotohanan, at kabutihan. Mainam ito sa paghahanap ng layunin at inspirasyon sa araw na ito. Mga masuswerteng numero ay number 10, number 13, number 24. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagdadala ng mensahe ng pangloob na pangarap ng pagsisikap, bagong pananaw sa buhay, at pagbuo ng positibong pananampalataya sa sarili. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay color navy blue and color silver. Ang kahulugan ng mga kulay, navy blue at silver, na ay nagpapakita ng propesyonalismo at tiwala sa sarili, perfect para sa pakikipagnegosyo o pagsisimula ng bagong proyekto. Mga masuswerteng numero ay number 7, number 20, number 31. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga bilang na ito ay nagsusulong ng maingat na paggawa ng plano, malawak na pag-unawa, at tagumpay sa larangan ng negosyo. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay color blue and color brown. Ang kahulugan ng mga kulay, blue at brown ay sumisimbolo ng balanse ng emosyon at katalinuhan, angkop ito sa mga desisyong may kinalaman sa kaibigan o grupo. Mga masuswerteng numero ay number 2, number 8, number 29. Ang kahulugan ng mga numero, ito ay nagsasabi ng pakikipagtulungan, malalim na pag-unawa sa iba, at paghubog ng matatag na koneksyon. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay color purple and color gold. Ang kahulugan ng mga kulay, purple at gold, ay sumasalamin sa espiritual na karunungan at panloob na yaman, gamitin ito upang magnilay at pakinggan ang tinig ng iyong kaluluwa. Mga masuswerteng numero ay number 9, number 17, number 25. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay paalala ng kahalagahan ng pananampalataya, paggabay mula sa loob, at pagtahak sa mas malalim na misyon sa buhay.